Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters! Kaya relax ka lang. Makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang sorpresang di ko kayang kalimutan. Tanghaling tapat na. Wala pa rin siyang natatanggap kahit isang mensahe. Dati pagsikat pa lang ng araw, may kumakalabit na sa kanya. Text, P M o tawag. Laging nauuna. Laging nangungulit.
Hoy, tulog pa? Hay nako!
Pero ngayon, habang nagluluto siya ng pananghalian, tahimik ang cellphone. Walang tunog, walang ilaw, walang paramdam.
Baka busy lang.
Paniwala niya sa sarili. Pero agad din siyang sinagot ng mataray niyang isip.
Kung gusto kang i-message, kahit gaano ka busy, magpaparamdam yan.
Napangiwi siya, nagdududa, nalulungkot, nababahala.
Bakit nga ba wala pa rin?
Naaalarma siya. Baka kung anong masama ang nangyari. Nadulas, nabagok, o baka naman na aksidente. Mag-isa lang kasi ito sa bahay. Kahit may dumarating na tagalinis, minsan lang naman. Sinubukan niyang iwaksi ang kaba. Pero hindi ang pananabik, lalo na't ang huling usapan nila, may sorpresa raw ito para sa kanya.
Puntahan ko kaya?
Alam niya kung saan ito nakatira. Pero paano kung may bisita? O mas masaklap, may ibang babae. Napaupo siya sa terrace, tahimik, malamlam ang araw. Mabigat ang hangin, pinaglalaban ng isip at damdamin ang katotohanan. Madalas kasi sinasaktan ng lohika ang pag-asang binubuo ng puso. Tumingin siya sa cellphone. Ilang beses? Wala pa rin. Paulit-ulit ang tanong.
Bakit kaya wala pa rin? Hindi kaya wala na kami? Baka iyon ang sorpresa?
Isang buntong hininga. Mahaba, malungkot, masakit. Hindi niya alam kung siya ba ang unang magpaparamdam. Dati kasi, hindi siya nauuna. Pride niya yon. Ayaw niyang siya ang unang gagalaw. Pero ngayon, baka pwede na. Tumingin siya sa keypad. Parang nang-aakit. Parang may ibinubulong. Gumalaw ang daliri niya. Pumindot. Black screen. Patay ang cellphone. Pinaglaruan na lang niya ang halaman sa tabi ng pinto. Ang tinik ng rosas, paborito niya. Napadiin. Natusok ang kanyang daliri. Napalakas ang kagat niya sa sarili para damhin ang sakit.
Pero hindi tinik ang dahilan ng kirot. Ang totoong sakit, hindi siya nagpaparamdam. Tanghalian na. Kumakain siya mag-isa ng sinigang na bangus sa bayabas. Paborito nila pareho. Pero ngayon, siya lang ang nandyan. Wala nang kwentuhan, wala nang agawan sa tiyan ng bangus. May maalat sa kanin. Hindi dahil sa patis, kundi sa luha. Takip silim na, wala pa rin. Pinagpag niya ang bagong labang kumot. Sinamyo ang bango pero hindi nakapagpapangiti. Idinikit sa dibdib, sa mukha, sa mga matang basa at namamaga. Isang buong araw na paghihintay. Walang text, walang tawag, walang kahit ano.
Baka may iba na.
Ang kirot, unti-unting lumalalim, umaabot na sa kaloob-looban. Umiyak siya ng walang pakundangan. Wala siyang maintindihang dahilan. Kahapon lang, masaya sila. Kumain ng tortang talong, nagbiruan, nagtawanan. May pangako pa itong sorpresa. Ngayong araw daw. Pero wala, ni Anino. Gabi na, hatin gabi. Tumunog ang cellphone, isang tawag, hindi pamilyar ang numero. Nag-alinlangan siyang sagutin. Baka scam, baka prank call lang. Siya pa mismo ang nagsasabi dati.
Huwag sumagot sa unknown number.
Pero ngayon, sumagot siya. Boses sa kabilang linya. Malabo, hindi choppy, pero parang malabo ang realidad. At parang siya'y naupos. Bumagsak ang katawan niya sa sahig. Tulad ng basang damit na ibinagsak sa laundry basket.
Sabi niya, espesyal na araw daw ngayon, kaya susunduin niya kami.
Umiiyak ang ate ng lalaki.
Mistaken identity raw.
C C T V. Sasakyang sinusundan ng motor. Inabangan. Tinira sa mismong driver's seat. Patay. Nanlalamig siya. Para siyang nakalutang. Para lang itong panaginip. Sana panaginip lang talaga. May iniabot sa kanya ang isang pulis. Pulang kahita. Maliit. Pamilyar. Nilamutak niya iyon sa palad. Hinagkan. Hindi niya mapigilang lumuha. Buong araw siyang naghintay. Isang text. Isang tawag. Isang tsk, tsk. Pero wala. Puno ng baka ang isip niya. Pero hindi ganito kasama ang inakala niya. Hanggang nakita niya ito. Ang singsing. Yung singsing na minsan nilang tinitigan sa tindahan ng alahas. Yung pareho nilang gustong disenyo. Binili pala nito. Isinuot niya sa sariling daliri. Saka siya tumango.
Oo. Mahal, oo.
Isinatinig niya ang sagot na hindi na naitatanong.
Tara na, miss. Sa labas muna tayo.
Ayaw niyang umalis. Ayaw niyang iwan. Gusto niyang manatili sa tabi nito. Gusto niyang marinig ang boses, kahit pa sa alaala lang.
Bukas may sorpresang habambuhay mong maaalala.
Ang huling sinabi nito. Malinaw sa alaala niya ang ngiti, ang mata, ang pangako. Tama ito. Ito nga ang sorpresang habambuhay niyang maaalala. At hinding-hindi niya makakalimutan.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayanit halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.